Magandang araw sa inyong lahat. Para sa pagpapatuloy ng pag-aaral natin ng ESP 10, ay tatalakayin natin ngayong araw ang Module 3, Mga Prinsipyo ng Likas Batas Moral. Bago natin talakayin ang module na ito, ay alamin muna natin ang mga layunin ng Module 3. Sa module na ito ay inaasahang maipamamalas ng mag-aaral ang kanyang kaalaman, kakayahan at pang-unawa sa aralin. Una, natutukoy ang mga prinsipyo ng likas batas moral at pangalawa, nakakapagsuri ng mga pasyang ginagawa sa araw-araw batay sa paghusga ng konsensya. Una muna, bago ang lahat, talakayin muna natin kung ano ang likas na batas moral. Ang likas na batas moral daw ay binigay sa tao nung siya ay likhain. So, ibig sabihin, pagkapanganak pa lang po natin, ay meron na po tayo nito kahit sa simulang-simula pa ng mga ninuno natin. Ito yung dahilan na nakikibahagi din tayo sa karunungan at kabutihan ng Diyos kasi meron tayong kakayahang pumili ng tama at mali sa lahat ng gagawin natin. So part yon ng ibinigay sa atin ng Diyos na isip at katalinuhan. Kaya nakakapagtukoy tayo kung ano ang tama o mali o nakakapag-realize tayo ng tama o mali sa mga ginagawa natin. Kaya nga po sabi na simula pa lang nakaukit na sa atin, sa ating mga tao bilang isang individual yung likas na batas moral. Kasi mabuti sa tao o likas sa tao na dapat na gawin ang mabuti at iwasan ang masama. At ganoon din naman sa pagpili o paghusga ay ginagawa ng tao yung kailangan niyang pag-ukulan ng pansin. Kasi napag-aralan natin sa nakaraang module, di ba, ang tunguhin lamang po ng isip ay sa katotohanan at yun yung katotohanan ay binigay na sa atin ng Diyos, simulan-simula pa, yung likas sa batas moral o yung pagpili ng tama at pag-iwas sa mali at ganoon din naman na ang tunguhin din ng ating kilos loob o ng ating aksyon ay tungo sa kabutihan lamang. So yun yun lamang binibigyan dapat natin ng pansin. Okay, likas na raw sa atin yan bilang isang tao. Susunod naman po ay pag-aaralan natin yung sinabi po ni Lipio na binigyan direksyon niya yung batas moral ng pamumuhay ng tao. Sabi niya, yung tao ay mayroong likas na pagkiling sa mabuti at binigyan diin niya yung kahalagahan ng pang-unawa sa dalawang mahalagang bahagi ng konsensya. Ayan. So alam naman natin yung konsensya, 'di ba? Ayan yung umuusig sa atin kapag tayo ay nakakagawa ng mali, 'di ba? Yun yung nagtuturo sa atin or bumubulong sa atin kung yung gagawin ba natin ay tama o mali. Binigyan niya ng diin ni Lipio. Una, yung paghatol moral sa kabutihan o kasamaan ng isang kilos. Di ba yung kapag sa isang sitwasyon, kapag gumagawa tayo ng aksyon at mali, so yun yung humahatol sa atin na at bumubulong sa atin na mali yung ginagawa natin. At doon din naman, yun yung nakakaramdam tayo ng guilt feeling. Okay? So yun yung mahalagang bahagi ng konsensya. Kaya naman ang tao ay may konsensya at yun din naman ang kanyang role sa atin para hatulan yung ating ginagawa. 'Di ba? Kung kabutihan yan o kasamaan ng kilos. Pangalawa, ang obligasyong moral na gawin ang mabuti at iwasan ang masama. Ito yung sinasabi ko na kapag tayo ay nakagagawa ng masama, yung konsensya, yan yung nagbibigay sa atin ng pagkakonsensya or guilt feeling, nagigilty tayo kapag may nagawa tayong mali kasi alam natin sa simula't simula pa at likas na sa tao na merong likas sa batas moral, kaya naman nagigilty tayo kapag may ginagawa tayong masama. So, ang nangyayari, yan yung ibinubulong ng konsensya sa atin, yung obligasyon natin. At yan yung gawin ang mabuti at iwasan ang masama. So, yung nagpapagilty sa atin, yung konsensya natin. Sabi yan ni Lipio. Susunod naman, ano ba yung mga katangian ng likas na batas moral? So may mga katangian yan. Una, objetibo or sa English, objective. Sabi dito, ang batas na namamahala sa tao ay nakabatay sa katotohanan na tanging tunguhin ng isipan, di ba? Ito ay nagmula sa mismong katotohanan ang Diyos. Okay? Kung titignan natin objectively yung ating likas sa batas moral, yun yung katotohanan. Kasi galing yun sa Diyos. Ibinahagi na yan ng Diyos sa atin simula pa nang ipinanganak tayo, yung mga ninuno natin, simula pa kay Eva at Adan, di ba? Yung mismong katotohanan at yun yung paggawa ng mabuti. Kasi nga tayo ay kawangis ng Diyos. Kaya dapat kung kawangis tayo ng Diyos, ang Diyos ay mabuti, dapat tayo ay mabuti din, di ba? At binahaginan din naman niya tayo ng kanyang katalinuhan at free will, di ba? Yun yung katotohanan na ibinigay ng Diyos. Pangalawa, pangkalahatan or universal. Sinasaklaw nito ang lahat, di ba? Ibig sabihin, ang likas sa batas moral ay para sa tao at sinasaklaw nito ang lahat ng pagkakataon. Hindi ka pwedeng magkaroon ng excuse na sa isang aksyon mo ay hindi mo pwedeng paiiralin ang likas sa batas moral. At sa isa namang aksyon mo or sa isang sitwasyon ay paiiralin mo ang likas sa batas moral. Hindi. Sa lahat ng pagkakataon, ibig sabihin walang exemption. Kundi, lagi, minuminuto, segundo ng buhay natin, pinagpapasyahan, pinag-iisipan, saklaw yan ng likas sa batas moral. Okay? So yun yung pangalawang katangian. Susunod naman na katangian ng likas sa batas moral ay Walang hanggan o eternal. Ito ay umiiral at mananatiling iiral. Ang batas na ito ay walang hanggan. Sabi po, ang batas na ito ay walang hanggan, walang katapusan, walang kamatayan dahil ito ay permanente. So, ibig sabihin, kahit na namatay na yung mga ninuno natin or tayo, pag nawala na tayo sa mundo, hindi magtatapos yung likas na batas moral. Magpapatuloy yan. Magpapatuloy, walang katapusan hanggang sa ang Diyos na, yun na, mawawala na tayo dito, magugunaw na ang mundo. Ayan, di ba, lahat na ay kukunin na ng Diyos. Pag nagunaw na, yun, na-rapture na ang mundo, so yun, doon lamang po matatapos. Pero permanente yan. At ang Diyos lang makakapagsabi kung kailan lamang po yan na tayo magkakaroon ng rapture, di ba? Kaya hanggang sa ngayon, yan ay umiiral pa din. At iiral at iiral pa rin at hindi yan magtatapos. Okay? Kahit na mamatay pa tayo, di ba? Kung sino man mamatay o mawala sa mundo or kahit sino pa yan, magpapatuloy pa rin ang likas sa batas moral at yan po ay iiral pa din. Pang-apat, hindi nagbabago or immutable. Hindi siya nagbabago, depende sa panahon. Kagaya ng mga damit, 'di ba, nawawala sa fashion, nawawala sa uso. Yung likas sa batas moral, hindi siya nagbabago. Okay? Kung ano yung totoo at itinuro na dapat na sundin at dapat paniwalaan at dapat gawin simula't simula pa, yun pa rin yun hanggang ngayon. Okay? Gaya nga sinabi na hindi siya nagbabago. Dahil hindi nagbabago yung pagkatao ng tao or nature of man. Ito pa rin tayo, binigyan tayo simula pa ng creation, binigyan tayo ng Diyos ng katalinuhan, free will, at ganoon din naman ng likas na batas moral at binigyan din tayo ng kilos loob, 'di ba? Kaya po hindi yan magbabago. Okay, kahit pa sabihin na magkakaiba tayo ng kultura, pero yung likas sa batas moral na nagsasabi ng gawin na mabuti, iwasan ang masama ay hindi magbabago dahil yan ay universal din po, 'di ba sabi? Universal, eternal, objective na nagbibigkis yan sa lahat ng tao. Kasi kahit na iba-iba tayo ng culture sa buong mundo, kahit na 100,000, kung ano man or millions, kung ano mang culture na meron dito sa mundo natin. Pero yung paggawa ng mabuti at pag-iwas sa masama, hindi nagbabago yan kasi applicable nga po yan sa lahat ng tao. At kahit na anong generation pa yan, hindi yan nagbabago. 'Di ba? Kahit na i-accept pa ng tao kung anong mali sa kasalukuyan or marami nang gumagawa ng mali sa kasalukuyan at accepted din ng society, pero yung likas sa batas moral, hindi pa rin yan magbabago. Kung ano ang mali ay mananatiling mali at ang tama ay mananatili pa ring tama. Kaya mas maging matalino tayo sa paggawa ng mga aksyon. Okay, meron naman dito na tinutukoy na prinsipyo ng batas moral. Ano-ano ba yung mga prinsipyo ng batas moral? Una, ito, yung lagi natin binabanggit, ang prinsipyo ng batas moral ay gawin ang mabuti, iwasan ang masama. Kasama lahat ng may buhay, kasama lahat yan. Walang exemption, universal yan, diba? Eternal, objective. So yan yung unang prinsipyo ng likas na batas moral. Kaya, sabi nga po, may kahilingan ng taong pangalagaan ang kanyang buhay, kasama ang hayop, likas na tao, pagpaparami ng uri, pagpapag-aralin ng mga anak, at bilang rasyonal na nilalang, may likas na kahiligan ng tao na alamin ang katotohanan at mabuhay sa lipunan. Kasi sabi nga natural or nature na ng tao na alagaan yung sarili niya. Diba? Alam naman niya, alam natin yan, pag may sakit tayo, umiinom tayo ng gamot kasi ayaw natin maospital or lumala yung ating sakit, diba? Kaya tayo tumitingin sa kalsada bago tumawid, ayaw nating masagasaan. So, ano na sa atin yan natural na yan eh. Kaya dapat mas madali na rin sundin sa lahat ng ating aksyon yung gawin niyang mabuti, iwasan ang masama. Kasi sa simula't simula pa, ginagawa na rin naman natin yun sa ating mga sarili, 'di ba? At ganun din naman yung tao, sabi, dahil nga po ang tunguhin ng isip ay katotohanan at sa loob naman ay kabutihan, 'di ba? Ang tao ay may kahiligan or yun talaga yung ating tunguhin, alamin ang katotohanan at mabuhay ng matiwasay sa lipunan. Pangalawa namang prinsipyo, ang likas na batas moral ay hindi nagbabago, 'di ba? Hindi yan sumasabay sa panahon. Gaya nga ng sinabi kanina, ang paggawa ng mabuti at pag-iwas sa masama ay nakatatak sa isip ng tao mula pa sa kanyang pagsilang. 'Di ba, tinuturuan ka na ng mga magulang mo kung ano yung gagawin mong tama at iiwasan mong mali. 'Di ba? Yan ay dala-dala na natin, hindi yan nagbabago, hindi naluluma, hindi nawawala sa uso. Kaya yung paggawa ng mabuti, lagi natin gawin kasi hindi yan nawawala sa uso. Laging uso ang paggawa ng tama at pagsunod sa tama. Okay, pangatlo naman po, bawat tao ay pinahahalagahan ang kanyang buhay. Ito yung sinasabi kanina. Dahil natural na nga po yan sa tao, ang pangatlong prinsipyo ng batas moral, ito yung dahilan bakit sa tuwing, ayan, inaalagaan natin ang mga sarili natin, di ba, napapahinga, uminom ng gamot, nagre-relax, nagpapawala ng stress. Ano na yan normal na sa tao yan, alagaan yung sarili. Kaya naman, di ba, kung tama ang ginagawa mo sa sarili mo, ganun din naman ang gagawin mo sa kapwa mo at sa bawat gagawin mo dahil alam mo na iyon ang makakabuti sa'yo at yun ay makakasama sa'yo kaya hindi mo gagawin. Pang-apat, likas sa tao ang pagnanais na magkaroon ng mga anak at bumuo sa sariling pamilya.
Sabi, 'di ba, na ngunit sabi dito, hindi sa pagkakataon ng anak natatapos ang kalikasan na 'to kasi nga po, yan ay eternal. So ibig sabihin, kung ipinasa na yan ng mga magulang sa natin yung mga lesson na yan, yung mga values na magaganda, 'di ba, yung good moral, right conduct, hindi nagtatapos lang yan sa'yo, 'di ba? Kaya ka nagiging mabuti, kaya ka nagpapakabuti, kaya mo gustong maging mabuti, ay dahil din siyempre nagnanais ka rin na yun din yung mai-share mo 'pag ikaw ay nagkaroon na ng sariling pamilya sa tamang panahon, okey? Sabi nga po, eh, tungkulin natin na dapat maunawaan natin na ang kasunod ng pagkakaroon ng anak ay tungkulin niyang alagaan at pag-aralin. Kaya naman yung mga magulang natin pinag-aaral tayo, 'di ba, para matuto tayo ng tama, mapabuti tayo, mapaganda ang kinabukasan natin, 'di ba? Kumilos tayo ng tama, magpasya tayo ng tama. So yun yung ginagawa ng mga magulang. At ganoon din naman kayo bilang isang kabataan, masasabi natin na darating ang panahon na sa tamang panahon kayo ay magkakaroon ng sarili niyong pamilya. At mai-share nyo din naman yung mga magagandang naituro ng mga magulang nyo sa inyo, ng mga lolo't lola nyo sa inyo, at maipapasa nyo rin naman sa kanila. At sila rin naman ay maipapasa sa kani-kanilang mga sariling pamilya sa pagdating ng tamang panahon. Okay po? Lagi nating tatandaan na bilang isang rasyonal na nilalang, ang tao ay hindi tumitigil sa paghahanap ng katotohanan. Okay? Ang pagkakaroon ng kaalaman maging ganap ang paghahanap ng tao sa katotohanan. Ikaw at ako, lahat tayo ay meron tayong rasyonal na pag-iisip dahil nga po binigyan tayo ng kakayahan ng Diyos mag-analyze, mag-reflect, 'di ba? Maghanap ng katotohanan. Kaya nga po ang tao hindi titigil sa paghahanap ng katotohanan. At kabahagi ng katotohanan na yon ay ang paggawa ng mabuti at pag-iwas sa masama. Okay? Sabi nga po, ang pagkakaroon ng kaalaman, sa pagkakaroon ng kaalaman, magiging ganap ang paghahanap ng tao sa katotohanan. So, importante din na tayo bilang tao na i-absorb natin yung mga tinuturo sa atin, isabuhay natin yung mga natutunan nating magaganda, 'di ba? At para naman din maging ganap or mas maging effective yung paghahanap natin ng katotohanan. Kasi without yung mga information or yung mga turo sa atin ng mga magulang natin, mga guro natin sa paaralan or kung sa simbahan man yan, or sa mga tamang taong nagbibigay sa atin ng tamang kaalaman, eh makakatulong ng malaki sa paghahanap naman natin at sa paggawa at pagtugon kung ano ang katotohanan, at yun ay ang paggawa ng mabuti at pag-iwas sa masama na siyang likas na batas moral na ibinigay ng Diyos sa lahat ng tao na hindi naluluma, hindi nagbabago, walang kamatayan at permanente sa mundo.
Okay po, bilang pagpapatuloy sa ating gawain ay gagawin ninyo sa inyong module ang tayahin na nasa page 9 bilang inyong written work at ganoon din naman ang isagawa. Ayan, sa page 8 bilang inyong performance task. So yan ang inyong gagawin at ipapasa para sa aralin nito. At ito ang mga sanggunian na nakalagay din po sa inyong module ng inyong ESP 10 para sa sanggunian at iba pang mga gumawa at bumuo ng module na ito. Yun lamang po para sa araw na to. Nawa ay meron kayong muling natutunan para sa ating ESP 10. Muli ako ang inyong guro sa ESP 10, Joanna Marie Alvarez, nag-iiwan sa inyo ng mga katagang gawin ang mabuti, iwasan ang masama. Ingat tayong lahat. Kita.